Nagsimula na ngayong araw na muling ipatupad ng M M D A ang truck ban sa Roxas Boulevard upang bigyan daan ng mga holiday activities at iba pang mga lalaking events na i-host ng Pilipinas sa susunod na taon. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Anim na buwang ipatutupad ng Metro Manila Development Authority ang truck ban sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ito ay bilang paghahanda sa malalaking okasyon gaya ng Asia Pacific Economic Cooperation Summit at Manila Film Festival na gagamitin ang Roxas Boulevard. Masasakop ng ban ang northbound at southbound sa Roxas Boulevard na tinatayang magpapasikip sa daloy ng trapiko. Pagmumultahin ng dalawang libong piso at maaari ding masuspindi ang lisensya ng mga mahuhuling lalabag. Sasamantalahin rin ng Department of Public Works and Highways ang truck ban upang kumpunuhin ang Center Island sa Roxas Boulevard. Ayon sa M M D A, maaaring gamitin ng mga truck ang designated na twenty-four seven truck route lane. Lumikha naman ng mas mahabang pila ng truck mula sa port area ang truck ban sa Roxas Boulevard. Nagpahayag naman ng pagtutol ang mga truck operator dahil makakaapekto nila ito sa delivery at supply ng ilang produkto. Maaari ding maging dahilan ito upang tumanggi ang mga truckers na mag-deliver ng mga produkto sa South Luzon area.
Ang unang-unang magre-react dyan yung mga drivers eh, ng truck. Truck, truck. Siyempre, maapektuhan sila. Sila nasa kalsada eh. O kahit pa. Kahit pa. Eh, kahit may dagdag bayad yun, pero apek- malaki ang apekto sa kanila. So, they might just refuse to to do south deliveries.
Katunayan, isang fast food chain ang nagpaskil sa isa sa mga branch nito na hindi mo na mabibili ang isang produkto dahil naipit sa port congestion. Ayon naman sa Port Users Confederation Incorporated, pinangangambahan na makakaapekto rin ito sa presyo ng mga produkto na nanggagaling sa pantalan dahil dagdag itong gastos sa konsumo ng petrolyo ng mga truck. Magdudulot rin ito ng port congestion dahil wala pa rin umanong katulad ang Roxas Boulevard na mas mabilis ang biyahe kumpara sa ibang ruta na medyo makitid ang mga kalye.
Although the, chair, the chairman, uh, uh, Chairman Tolentino, uh, designated the, the, the other routes like uh, Burgos, Imelda Avenue, towards Osmeña and Quirino, uh, twenty-four seven. The trucks can ply along these roads uh, twenty-four seven. But then the, the, this road is not as wide as uh, Roxas Boulevard. So there will be congestion.
Ayon sa M M D A, mayroong mahigit walumpung libong cargo trucks sa buong bansa at labintatlong libo dito ay dumadaan sa mga main thoroughfare ng Metro Manila. Pinangangambahan na ang pagpapatupad ng truck ban dito sa Roxas Boulevard ay magdudulot pa ng mas mabigat na daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan dito sa Metro Manila. Mon Jocson, U N T V News, Worldwide.